Yan, good morning, guys. Kagigising lang po namin ni Papi ngayong umaga. Time check here is around 6 a.m. So kanina pa kami nagising, guys. Ayan, nag-CR muna ako. So good morning. Bising-busy si Papi, guys. Ayan. Ewan ko kung ano nangyari kay Papi. Oh, bising-busy siya. So wala pa siyang ligo, guys. Wala pa siyang ligo. Siguro mamaya liliguin ko siya. Parang maraming makati sa kanyang katawan. So good morning, good morning. Good morning, Pangga. Papi. Good morning. Say good morning to your viewers in a happy Sunday. Good morning, guys. Ingon ni Papi, guys, happy Sunday. Kumusta daw inyong Sunday? Baguhay pa ming mata ni Papi, guys. Gwapuhas bata ni Mama, oh. Ala ka gwapo, oh. <laughs> Ni pwesto man ang bata, oy. Sana man na, oy. Sana man na, oh. Gisimhot. Gilok ang dunggan. Kaluoy, oy. Gilok ang dunggan, anak. Ato lang ang limpyuhan ha. Igligo nimo ha. Gilok gid, anak, ug gisimhot paghuman. <laughs> Gisimhot paghuman nimo imong dunggan. I-check ng Mama Lisa. I-check ng Mama Lisa na imong dunggan ron. Sa nahitabo sa dunggan sa bata ni Mama. La, gigukod ang manok, anak, sa iro, anak. Or ang sunoy ron, anak, nanggukod sa manok, anak. Oo. Paminawa. Nakabati ka, anak? Nakabati ka? Oo, nidagan ang manok. Gigukod sa sunoy guro. La si Lolo, anak, sigig ubo, anak. Si Lolo, anak ba, sigig ubo, anak. Sig ubo si Lolo. Pag naayo iyang ubo. Tinuod na, anak. Panaayong ubo ni Lolo. Hala ka gwapo oy. Perting gabuwas bata nga ni tan-aw ni Mama Lisa, naminaw sa story ni Mama Lisa sa pangga papi na kung pinangga gikain ng Mama Lisa ha. Wala oy. Hala ka gwapo oy. Paminaw ang langgam, anak, nasa kisame, anak.
Naros atop guro, anak, kisame ba, anak? Oh, na ang langgam. Ayan, good morning, good morning, mga palangga. Happy Sunday. So, maaga po kaming nagising ni Papi, guys. Ayan po si Papi, nakahiga po sa upuan. Good morning, happy Sunday. Kagigising lang po namin ni Papi, mga palangga. So, ayan, shout out. So, mamaya, magluluto po kami ng ulam, guys. Happy Sunday, everyone.
Yeah. Bless Mama, be. O, pabaya ka bless si Mama Lisa. Bless ni Pape. Taga Santo. Kaluyas Ginoo ang bata ni Mama Lisa ang gwapo. Nag-bless ni Mama Lisa.
Kinahanglan mag-bless ang bata. Ha? <clears throat> Kinahanglan mag-bless ang bata ni Mama Lisa permi, ha? Nakasabot? La. Saron, anak. Ayan, thank you for watching, guys. So, ayan, punta muna kami sa tindahan ni Papi. Thank you for watching. Happy Sunday.
Ato sa kus tindahan, anak, ha. Ari lang sa ka, anak. Oo, ari lang sa ka. Kay naghuwat pa man ko maluto tong kanon. Oo, pa man naluto. So, thank you for watching, guys.